Hello guys! So heto na naman tayo guys sa ating panibagong video. Sa hapong ito ay kasama ko ang aking anak na kung saan kami po ay naghahanap ng lugar, tindahan, ibenta syempre ng snacks. So gabi na po ito guys. Ah, mula pa kami sa paaralan kaya nagugutom kasi ang anak ko dahil sabi niya, Mawas, hindi ako nagre-recess kaya dapat lang mag-snack po ako, kaya pumunta na kami kaagad. Malapit lang ito sa paaralan namin guys. Ah, tingnan ninyo, namamangha talaga ako sa kagandahan na ng kulay ng clouds dyan guys. Napaka-blue na asul, kulay asul ang ating uh, clouds ngayon kahit gabi na guys. Kaya eto, pumupwesto ako sa lugar na kung saan makikita ang kagandahan ng skies or the blue sky. At habang hinihintay namin ang order, so ang order nga pala ni Elaine ay fries with drinks. Okay, so tinitingnan ko yung mga mata ko guys kasi pa- parang malabo na kasi yan at saka yung mga mata ko uh, may something na talaga, pero okay pa rin. Laban pa rin tayo ng laban dito. So ngayon, ipinapakita ko ang buong kalawakan <laughs> ng nasa likuran ko po. So tingnan ninyo, may mga ilaw na po, umiilaw na po dyan sa likuran ko na parang buwan kung titingnan mo. Talagang nagkaroon ako ng kasiyahan sa puso habang nakikita ko ang magagandang kulay or ang magandang kulay ng clouds dito guys. Uh, alam niyo ba, meron din silang pinatugtog na musika, kaya nga nag-voice over na lang ako dito dahil na-copyright tayo guys. So ang video ito nga pala ay noon pang isang linggo. Okay, nandito, ipinapakita ko dito guys kung saan kami naroroon. Dito nga pala kami sa Music Cup, ano, kung saan nagtitinda sila ng mga snacks ng mga kabataan. Okay, so dito sa tapat nito ay ang mismong Bato Plaza. Napakalawak po ng kanilang plaza guys, kaya maraming mga kabataan ang pupunta dyan, lalong-lalo na ang mga estudyante kapag merong mga performance test, doon sila magsipunta upang gawin ang pag-iensayo ng kanilang mga uh, performance test kumbaga. Okay guys, narito na pala guys. Mukhang luto na or okay na ang order namin. Kaya kain syempre. Pero umuulan kasi guys, tingnan ninyo. May dala-dala akong payong dyan kasi ito uh, meron siyang pat pantak. Ano ba yan? Yung pintal-pantal. Ano ba yan? Hindi ko alam sa Tagalog guys. Basta nagtaligsik. <laughs> Okay, so kaya naisipan namin na uh, lumipat sa lugar na merong merong bubong. Merong bubong. <laughs> Alright. So, hingbalhin nami siya, hingbalhin nami diha guys. And then, when I sat down, nakita ko, mukhang hindi maganda ang view sa background, kaya lumipat ulit ako. Gusto kong makita yun pong background sa plaza ng Bato. Okay, tingnan niyo guys, o diba? Okay, parang may buwan pa no, dahil sa ilaw. So ngayon, uh, tiniklop ko na ang payong para masimulan na ang pagkain ng rice with drinks. So, murang-mura lang pala ito guys. It's worth forty-nine pesos. Mabubusog ka na talaga dito. Mapo iyang drinks. Okay, sinimulan ko na ang aking pagkain. Isip ko tuloy, anak ko, nag, uh, nag-wash hands kaya ako. <laughs> Pero ano, naisipan ko parang nag-wash hands nga ako guys. Alright, so ito na. Sumubo na ako ng marami-rami. Masarap pala ito guys. Pero ito lang talaga ang kadalasan <laughs> naming ino-order kapag mag-snack kami guys dahil murang-mura na, mabubusog ka pa. Okay, at masarap pa. <laughs> Nilalasap ko lang po ang oras na kung saan parang nagpaparelax na ako guys, kumbaga. <laughs> Pero doon sa bahay namin, hindi ko alam ano kaya ang ulam na inihanda ng aking tagapagluto na anak na si Mary Venice. Sa kami dito, pakain-kain lang. Samantalang yung mga naiwan sa bahay, siguro kung, mala kung malaman nila ito na kumain pa kami dito, magagalit yun. <laughs> Pero sabi ni Elaine, ah, hindi naman siya nag-snacks, yung mga pera niya para sa snacks, ah, yun po ang ginugol namin dito guys. So mataas-taas pa ang video ito guys, <laughs> five minutes pa. Okay, six minutes na. <laughs> Okay, uminom na ako dyan, umiinom. Habang kinakausap ko si Elaine, sabi ko, Elaine, magpakita ka naman, i-video, i-videohan kita Elaine. Pero sabi niya, huwag daw. Okay, so huwag na lang guys. Ako na lang dito ang nagvi-video sa sarili ko guys. Ang topic na pinag-uusapan namin dyan guys, yung filter ng camera ko. Kasi kapag wala akong antipara, mukhang ang ganda-ganda ko guys. <laughs> Parang napaka-smooth ng aking face. Pero pag ililagay ko na ang aking antipara, nako, makikita talaga ang original na napaka-rocky. <laughs> Rocky. Parang rocky road. <laughs> Maraming salamat nga pala. Shout out sa lahat ng aking mga supporters, mga viewers, mga subscribers dyan. Mukhang humihina na tayo sa pag-upload dito sa YouTube dahil napakaraming bagay na ang ating inaasikaso. Pero hindi hindi ko pa rin ito kalimutan na, na mag, uh, lagyan ng video, of course, dahil dito na-monetize na pala ako dito guys. Pero ang uh, mahina ang kitaan dito sa YouTube. Gusto ko nga sa Facebook mag-develop, pero nako, ang hirap-hirap din naman sa Facebook. Uh, sertihan lang o kaya pagalingan. Hindi naman tayo gaanong magaling, kaya ayon, wala tayong mga viewers doon sa Facebook. Kaunti lang talaga, yung mga family, friends and relatives lang talaga. Pero ganun pa man, nagpapasalamat pa rin ako sa lahat. Maraming salamat. God bless everyone. Babush!